Darating ang panahon na mawawala tayo sa mundong ito. At kapag dumating ang panahon na yon, hindi mahalaga sa kung gaano karami ng pera ang naipon mo sa bangko. Hindi rin mahalaga sa kung gaano ka successful sa trabaho or sa business mo. At lalong hindi mahalaga sa kung gaano kaganda ng mukha at ng katawan mo. Dahil ang mahalaga pagdating ng panahon na yun ay ang sagot sa tanong na, naging masaya ka ba? Nagawa mo ba ang kagustuhan ng puso mo kahit pa gaano kamali ito sa mata ng mundo? Dahil sa huli naman, ikaw naman magdadala ng mga memories na yon sa libingan mo. Hindi naman ang mga tao sa paligid mo. So make sure na bago pa dumating ang panahon na aalis na tayo sa mundong ito, siguraduhin mo sa sarili mo na magiging masaya ka at magagawa mo ang kagustuhan ng puso mo kahit pa gaano ka kontra ng mga tao sa mundo.
Alam mo, na-realize ko na hindi naman lahat ng mag-isa malungkot. Siguro nasanay na lang ako na ako lang, na kinaya ko naman kahit walang kasama. Pero kung may darating, edi masaya. Pero kung wala, ako na lang muna. Alam mo, na-realize ko na hindi naman lahat ng mag-isa malungkot. Siguro nasanay na lang ako na ako lang, na kinaya ko naman kahit walang kasama. Pero kung may darating, edi masaya. Pero kung wala, ako na lang muna.
Hindi naman ibig sabihin ng mag-isa ka ay malungkot ka na. Sa katunayan nga, yung mga taong kayang mag-isa ay yun yung mga taong masaya. Mag-isa ka hindi dahil may problema ka. Mag-isa ka dahil alam mong sa sarili mo pa lang, masaya ka na. So don't judge someone who is alone. Hindi natin alam, tinitake niya lang yung time niya to contemplate on things. Okay lang yan na mag-isa ka. Hindi din naman kasi talaga required na may jowa. Okay lang yan na mag-isa ka kesa naman sa may kasama ka nga. Pero hindi naman makita ang tunay mong halaga.
Naman mo na ba yung nakaupo ka lang sa kwarto mo? Tapos bigla ka mapapaisip. Hindi ka naman umiiyak. Ang lungkot mo lang. Nakatitig sa sulok. Tapos, paulit-ulit lang sa'yo yung mga sandali ng buhay mo. Hinahanap mo lang kung saan ka nagkamali. Kung anong nangyari sa'yo. Kasi hindi mo alam kung saan at paano nagsimula. Basta sa gitna ng daan, bigla ka na lang nawalan ng gana.
Alam mo, na-realize ko na hindi naman lahat ng mag-isa malungkot. Siguro nasanay na lang ako na ako lang, na kinaya ko naman kahit walang kasama. Pero kung may darating, hindi masaya. Pero kung wala, ako na lang muna.
Basta ako, ini-enjoy ko na lang bawat oras na masaya ako. Ini-enjoy ko na lang kahit mag-isa ako. Dahil lahat pwede magbago.
Bata pa, wala tayong iniisip kundi paglalaro lang. Wala tayong problema kahit wala tayong pera. Tapos uuwi na lang tayo sa bahay, kakain, matutulog kung gusto nating matulog. Pero ngayon, hindi na rin natin maisipan maglaro dahil sa sobrang dami nating iniisip. Ngayon, lahat ng diskarte gagawin natin magkapera lang. Kailangan muna natin magtrabaho para kumain na kung minsan hindi na nga tayo natutulog. Dahil sa halip na itulog natin, itatrabaho na lang natin. Nakakamiss maging bata, yung wala kang iniintindi, yung masaya ka lang. Kasi ngayon gustuhin man natin na ganun, pero hindi na pwede. Hindi na pwede kasi nga buhay na natin yung iniisip natin ngayon. Kung paano natin aabutin yung pangarap natin. Ganon.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di